Nakuha na natin ang ating first order of the day. O bakit sobrang tumal na, sobrang dami na po nung rider natin talaga. Hindi sapat yung dami ng orders para sa dami ng rider. Dapat na-anticipate na nila yon nung una pa lang na alam nilang dadami yung rider. So hindi talaga ako believe sa marketing strategy ni Grab. Parang hindi naman napagplanuhan, hindi naman napaghandaan. Basta na lang naglalagay ng kung ano-ano. Sige ma'am. Thank you ma'am. Yun mga ka-B1 Moto, nakuha na natin ang ating first order of the day.
Pinalubak-lubak dun eh. Kaya pwede na dumaan. Pagka sarado yung sa ano, sa parking dyan na, pwede labas.
Yun mga ka-B1 Moto, nakuha na natin ang ating first order of the day. So dahil malayo-layo to, magbablog muna tayo. Bali dito sa order na to mga ka-B1 Moto is babiyahe tayo ng 12.3 kilometers at aabutin tayo ng 31 minutes. Bali ang fare nito is 202 at meron tayong 25 gems kasi long ride siya. Dito pa to sa General Trias, Cavite. Dahil sa malayo siya at mahaba yung biyahe natin, bali magkukwentuhan muna tayo mga ka-B1 Moto. Bali ang itatopic ko sa inyo ngayong araw is ano nga ba yung limang dahilan bakit sobrang tumal na kay Grab o bakit sobrang tumal na ng mga delivery apps in general. Pero syempre ang pag-uusapan natin yung kay Grab, pero applicable din naman to sa mga ibang delivery apps sa ngayon. Unang-una, yung number one natin, <laughs> is yung unang-una, no? Kaya matumal na at bakit wala nang halos booking kay Grab? Kasi ang dahilan is back to normal na po tayo. New normal na po tayo. Nakakalabas na po lahat ng tao, pati yung sa mga establishment talaga normal na yung operation nila sa school. Nakakalabas na po lahat, bata, matanda, wala nang restriction. Pati yung mga glass partition ng mga merchant, tinanggal na rin po nila yan. At naramdaman natin po yon, yung pagiging matumal. Lalo ng December, naramdaman natin yan. Kasi hindi na rin ganun talaga kalakas yung booking. Kaya sa ngayon mga ka-B1 Moto, naramdaman ko yung pagiging matumal dahil sa epekto nung nakakalabas na ang lahat. At syempre, bumabalik na yung sigla ng ekonomiya natin, nakakapagtrabaho na ang lahat. At yung mga ibang tao na nakakalabas na dahil nga sa epekto ng pandemic, halos 3 taon yung pandemic na hindi sila halos nakakalabas, yung mga restriction tayo. Syempre, sinasamantala nila yon. Kaysa umorder sila sa mga delivery app, gagawin nila, lalabas na lang sila para makapag-bonding sa pamilya nila. Kasi napakatagal na panahon nilang hindi naranasan na lumabas, naranasan mag-bonding. Kaya nung nagkaroon ng pagkakataon is kinuha na nila yung pagkakataon na yon para makapag-bonding sa pamilya nila. And pati nga yung pag-face mask, hindi na siya mandatory eh. Nasa sa inyo na po kung gusto nyo mag face mask o ayaw nyo sa public. Yun yung naging epekto sa mga rider o sa mga delivery apps, yung pagiging normal, which is maganda rin naman sa part ng ekonomiya natin. Kasi ibig sabihin, sumisigla na uli yung ekonomiya ng bansa natin. Although naapektuhan yung mga rider natin, eh wala tayong magagawa ron. Kasama sa pag-unlad yon, yung mga ganong sistema. Kaya kailangan natin tanggapin yung mga ganong sitwasyon. Ang susunod natin at ang ating pangalawang reason bakit sumobrang tumal na yung Grab is dun sa dami na ng rider. Sobrang dami na po nung rider natin talaga. Kung napanood nyo yung vlog ko dati nung transition ng mga foodpanda rider to Grab, na sobrang dami nang lumipat, isa rin yun sa naging epekto. At pagkatapos noon, marami pang nag-apply na mga rider na kung saan saan galing na delivery apps, at yung iba gustong kumita rin, kaya gano'n. So wala namang problema yon sa pagiging marami ng mga rider. Mas maganda nga yun, mas marami yung rider, di ba? Para lahat karoon na pagkakataon kumita. Kaso ang problema noon, ang magiging epekto noon is mahati na yung mga bookings, mahati na yung mga orders. Kung yung dating mga rider is nakaka 15 orders o nakaka 15 deliver sa isang araw, ngayon naging kalahati, naging 7 na lang, minsan wala pa, naging 5. Kasi sa sobrang dami nga ng mga rider natin, which is naapektuhan talaga lahat sa part na yon. Kaya yung ibang rider, gaya sa akin, na nag-extend ako ng mas mahabang oras para kumita lang. Hindi katulad noon, kaya ko mag 8 hours lang na malaki yung kikitain ko. Pero nung time na nangyari yon, syempre hanggang ngayon, hindi sapat ang 8 hours para kumita ka ng malaki. Kailangan mo mag-extend ng oras mo. Kaso ang problema, eh, ayoko naman bumiyahe ng ganun kahabang oras, diba? Syempre, pamilyado tayo. Oo, nagtatrabaho tayo sa pamilya natin, pero syempre kailangan natin magpahinga, kailangan natin asikasuhin yung pamilya natin. Hindi naman pwede puro trabaho lang tayo ng halos hindi na tayo umuwi. May mga rider na gumagawa noon para lang kumita, pero sa akin hindi ko ginagawa yon. Basta sa akin, ang gagawin ko is mag-duty ako ng 8 hours. Kung mag-extend man ako, hindi rin naman ganun kahaba ang i-extend ko. Kasi kung alam mo naman talagang walang booking, bakit mag-extend ka pa ng sobrang haba tapos wala ka rin naman kikitain? Yun lang naman yung pananaw ko, yun lang naman yung sa experience ko. Kung malakas talaga yung booking, okay lang mag-extend yun eh. Mapapansin nyo naman yun kung talagang malakas ang booking eh. Ang mahirap kasi niyan, mahina na yung booking tapos mag-extend ka pa. Isipin mo, sobrang haba ng i-duty mo pero wala ka rin naman kikitain. Basayang lang din yung oras mo. Sana ang dami mo pa nagawa. Kaya yun, isa sa mga naging resulta noon, yung kapagdami ng mga rider, halos nahati talaga yung mga bookings. Hindi tulad nung last year na marami rin man yung rider nung nakaraan, pero talagang sumobra ang dami ng mga rider natin. Pangatlo is yung supply and demand. Ito is kadugtong ng mga pagdami ng rider natin. So ang mangyayari niyan, hindi maganda yung nag-supply tayo ng maraming rider pero hindi naman tayo nagkaroon ng maraming demands na order. So ibig sabihin, hindi sapat yung dami ng orders para sa dami ng rider. Ibig sabihin, sobrang dami ng riders, wala namang mga orders o wala namang bookings. Kaya yun yung naging problema. Wala nang problema ron kung sakali dumami yung riders. Ang problema lang kasi, dapat natansya ni Grab bago siya nag-hire ng mga sobrang daming rider, dapat inassure niya muna na kung sakali mag-hire siya ng maraming rider, lahat magkakaroon ng pagkakataong kumita. Kasi dapat natansya niya yon. Ganong klase senaryo. Kasi sa totoo lang, sila naman yung nagpapa-apply. Dapat na-anticipate na nila yon nung una pa lang na alam nilang dadami yung rider. Dapat ginawa nila ng paraan para dumami rin yung demands ng order. Kasi yun lang naman yung magiging problema dun eh. Pag nagdagdag ka ng rider, dapat maraming demands. Ang problema, kahit walang ganong demand sa mga order natin, nagdagdag pa rin nagdagdag ng mga rider. So hindi ko alam kung bakit niya ginawa yon na wala namang assurance na kikita bawat rider kung sakaling mag-hire siya na mag-hire ng mga rider. Hindi balanse yung supply and demands natin. Mas maraming supply ng rider pero konti ang demand ng mga orders. Pang-apat is yung marketing strategy ni Grab. So hindi talaga ako believe sa marketing strategy ni Grab kasi nga wala namang halos nadadagdag na mga customer. Yung mga customer natin is yun at yun lang din naman. Hindi katulad dun sa kabilang food delivery app na kalaban ni Grab ngayon, yung number 1 na kalaban ni Grab ngayon, doon talaga maganda yung marketing strategy nila, maganda yung mga promos nila, and magaganda yung mga incentives na binibigay nila sa mga customer. Kaya yung ibang customer talagang mas pinipili na doon na lang umorder doon sa isang food delivery apps na yon. Dahil doon kasi sa kabilang delivery apps, talagang ang booking nila marami talaga yung booking nila. Although na mababa lang yung bigay dun sa delivery fee ng mga rider nila, okay pa rin dun sa mga rider kahit na ganun mababa yung delivery fee nila, kasi marami naman talagang booking, maraming orders, takbo sila ng takbo. Kahit sabihin natin maliit yung delivery fee nila, basta marami naman yung mga orders, so kumikita pa rin naman sila ng maganda. Hindi katulad kay Grab na mataas nga ng konti yung fare nila pero bumaba na rin siya, is wala namang order. Paano ka rin kikita kung wala namang order? Mataas nga yung fare mo kay Grab pero wala ka namang order. E di parang wala rin namang silbi, di ba? Parang hindi naman napagplanuhan, hindi naman napaghandaan, basta na lang naglalagay ng kung ano-ano. Kasi sa napapansin ko kasi mga ka-B1 Moto, si Grab din kasi ang isa sa pinakamataas na delivery fee sa mga customer. Kaya siguro konti lang din yung mga nagpapadeliver sa kanila. Hindi katulad sa ibang apps na mas mura yung delivery fee tapos may mga promo pa, may mga pa-incentive pa, and maganda pa yung marketing nila, maganda yung marketing team nila. Kaya naiinganyo mga customer na doon na lang umorder. Hindi katulad kay Grab na ewan ko kung ano bang plano ni Grab doon sa marketing niya. Parang wala naman tayo nakikita na ginagawang effort para lang mapadami yung booking natin mga rider. Ang ginagawa lang nila kung paano lang ba sila kumita, yun lang yata ang ginagawa <laughs> nila. Yun yata ang pinagpaplanuhan nila ng matindi-tindi, yung kung paano sila kikita sa mga rider at doon sa mga customer. Kaya pagdating sa marketing, talagang talong-talo si Grab, di maganda talaga yung marketing niya. Sa totoo lang, ako ang tatanungin, sobrang lakas nung kalaban niya. Pero bakit si Grab hindi niya nagawang palakasin yung delivery niya ngayong buwan na to? Ibig sabihin, may problema talaga. May problema talaga sila kung bakit wala nag-order ng mga customer na sa kanila. At ang panlima mga ka-B1 Moto is yung mismong company, yung mismong sistema. Para dun sa mga rider, napansin nyo naman yung regarding dun sa mga incentive natin noong nakaraan. So nagbigay ng maraming incentive si Grab. Ang problema sa incentive ni Grab, napaka-imposible naman makakuha ng mga rider. Siguro may mga nakakuha, ilan, pero grabe, grabe yung target nila para makakuha mo yung sinasabi nilang incentive. Okay lang sana kung sobrang dami talaga ng bookings, so talagang sobrang lakas ng bookings. Pwede yun, pwede makakuha yun. Siguro jujutihan mo ng mga 12 hours yun, baka makakuha mo. Pero kung ganito ang sistema, tapos alam mo namang, yan, yung company, yung mismong company, alam niyo naman sa sarili ninyo na sobrang tumal ngayon, sobrang baba ng demand ng mga orders. So bakit tinaasan nyo pa yung target ng incentive para makuha? Sana ginawa nyo, binabaan nyo na lang sana para ibigay nyo na lang sa rider, kasi halos ngayon lang naman kikita yung mga rider. Talagang sobrang tumal naman talaga eh. Bigyan ng pagkakataon na kumita yung mga rider, hindi pa ibinigay sa mga rider natin. Yun lang yung nagiging problema. Tapos dun sa sistema ni Grab, ang dami-dami niyang binabago tungkol dun sa system. Tapos ang nagbe-benepisyo lang naman yung iilang mga rider lang. So hindi naman lahat nakikinabang dun sa mga sistemang ginagawa nilang mga pagbabago eh. Maraming rider ang napapaboran sa ganong sistema. Kaya yung ibang mga rider nalulugi talaga. Ibig sabihin, gaya sa akin, dati malakas talaga yung account ko. Nagulat ako bakit biglang nagkaganyan, nagkaganto. Hindi, wala naman akong binago dun sa sistema ng paglabas ko. Mas nag-e-effort pa nga tayo sa paglabas natin. Siguro yung iba, oo nga, yung ibang rider hindi sila nagrereklamo kasi nga sila yung nakikinabang doon. Pero syempre, ako naranasan ko rin noon yun na maging malakas yung account ko. Hindi ako nagrereklamo, natural yun. Syempre kumikita ka eh. Pero syempre nung pagdating nung panahon na talagang nagbago yung sistema, nagbago yung booking, yung mga medyo naunang mga rider hindi na pinapasukan ng booking kahit 12 oras na labas, 15 hours na labas, wala namang halos binago, nakatop up naman. Eh bakit hindi na nabibigyan ng booking? Nagiging priority na yung mas bago at sila yung mga halos nakakatanggap na nung mga bagong sistema, sila yung nakikinabang. Dapat yan maging patas sa lahat. Boss, phase 2, block 18. Tama ba to, boss? Tama? Salamat. Yun yung naging problema. Kung tutusin, halos <laughs> nagkagulo-gulo nga dyan sa sistema na yan. Ang daming <laughs> mga nag-away sa mga Facebook group regarding sa pagbabago ng mga sistema na yan. Kasi nga yung ibang rider napapaboran, iba halos namatay na yung mga account nila. So yun yung naging problema. Tapos laging sasabihin ng opisina na ginagawa naman nila ng paraan regarding dun sa mga nangyayari niyan. Pero hindi naman sila nakikitaan ng effort. So wala naman nakikitang effort, wala naman pagbabagong nangyayari dun sa mga booking ng mga riders. Na lagi ang sinasabi nila is pag nagrereklamo ka sa mismong kumpanya regarding sa sistema nila. Sinasabi nila na freelance kami, so parang wala kaming karapatan, ganun ba yun? So ibig sabihin pagka freelance ka, ibig sabihin wala kang karapatan magreklamo. Parang yun yung sinasabi nila. Sige ma'am. Thank you ma'am. Ayan mga ka-B1 Moto, isang deliver natin, 220 na. 202, tama ba? <laughs> Yun, 202. 25 gems mga ka-B1 Moto. So yun nga no, mga ka-B1 Moto. So malaki naging epekto noon dahil dun sa mga sistemang binabago ni Grab na walang kalaban-laban yung mga rider. Kasi naman yung mga rider naman, hindi naman magre-reklamo yan kung talagang pumapabor sa kanila yung sistema, di ba? Kaya dun sa mga rider, alam ko, ang alam nyo yung mga sinasabi kong <laughs> regarding dun sa mga pagbabago ng sistema, dun sa mga napapaboran na mga account, rider, dahil doon sa bagong sistema, doon sa mga sistemang in-apply ni Grab. Pero ang hiling lang naman ng mga rider, kasi hindi naman natin maalis yan, kasi lahat naman talaga gusto kumita. Dapat kasi ang maganda dyan is gagawa ng sistema si Grab na pabor sa lahat ng rider. Hindi pumapabor lang doon sa mga iilang rider na ang nangyari kasi yung mga matatagal na rider, parang sila pa yung lalong ano, sila pa yung tinumal ng gusto. Kahit nagta-top up ka, hindi ka naman ganong papasukan, kahit mag 12 hours, 15 hours ka dumuty, wala pa rin, sayang yung effort mo. So although yung mga nagsasabi, di lumipat ka ng lugar, tayo ginawa naman natin yun, lumilipat tayo ng lugar, pero wala talaga eh. Isipin mo, kung dun sa mismong tambayan mo ng ilang taon ka na roon, tinutumal ka ng ganun. Lalo na siguro pag lumipat ka pa sa ibang lugar, di lalong utumalin ka, lalong hindi ka kikita. Mag-iikot-ikot ka, sasabihin ng iba, mag-iikot-ikot daw. Kaso ang problema kasi hindi nga ganun yung sistema eh. Hindi ganun yung sistema ni Grab ngayon. May mga rider na pinapaboran siya. Siguro yung iba nakaka-adapt yung ganun sistema, pero depende kasi sa account yun eh. Depende sa lugar. Hindi lahat ng rider na pag lumipat ng ibang lugar, malakas siya ron. Hindi ganun. May mga account na kahit saan mo ilipat, talagang pag tinumal, mas tinutumal pa lalo pag lumipat ng lugar kasi nga ganun yung sistema. Alam naman natin na kaya manipulahin ni Grab yung mga booking. Once kasi na namanipula niya na yung booking, yun at yun lang din yung mga rider na papasukan. Sila-sila pa rin yung mga rider na papasukan dahil kaya nga nila manipulahin eh yung booking natin eh. So napatunayan ng ibang rider yan na kaya nila manipulahin kasi may nilabas silang mga planner na pumapabor sa ibang rider. Tapos sasabihin nila hindi nila kaya manipulahin yung bookings kasi system yan. O ibig sabihin, pag may planner, malakas ka. O system yun, di ba? O eh, bakit namanipula nila? O ibig sabihin, kayang-kaya nila manipulahin yung pagdating sa booking. Kaya hindi totoo yung sinasabi ng mga taga-office na hindi nila kayang manipulahin yung order nila, yung mga booking na pumapasok. Tapos may nagsasabi naman, magpunta ka ng Manila, magganyan-ganyan ka. Inisip ko rin yon, kaso ang problema ron, syempre gaya sa akin, GMM ang account ko. So wala akong GM sa Maynila. Isa pa, hindi naman sigurado kung kikita ako sa Maynila. Dahil nga GMM ako, sigurado puro express ang papasok sa akin doon. Eh ayoko naman mag-express kasi malayuan yung bato. Although na galing naman ako ng express dati, lalamove ako, bumabiyahe talaga ako ng malalayo, probinsya-probinsya pa yung binabiyahe ko noon. Kaya sanay ako sa express. Pero syempre kaya nga ako nag-apply ng Foodpanda kasi gusto ko malapit. Tapos nag-apply ako ng GrabFood para at least may option ako. Kung gusto ko bumiyahe ng malayo, di sana naglalamove na lang ako. Kaya nga ako nag-Grab food o nag-Foodpanda dati kasi nga gusto ko nang malapitan na lang yung biyahe kasi ganun din naman eh. Oo, kita ka ng malaki pero kung susumahin mo is ganun din naman. Yung gastos mo sa gas, yung pagkain mo, kakain ka sa labas, pagmimerienda ka, syempre hindi mo naman pwede gutumin sarili mo kasi bumabiyahe ka eh. Kung kikita ka naman ng malaki, tapos susumahin mo is ganun din. Kaya kung tutusin, kaya mo rin naman kumita sa malapit lang eh. Kung hindi lang naman talaga binago ng binago yung sistema na hindi pumapabor sa rider, di ba? Kaya naman talaga kumita. Mas makakatipid ka pa kasi kung sakaling magpapagas ka, malapit lang, paglabas mo ng bahay, diyan e-areahan mo, hindi katulad pag sa malayo, pupunta ka pa ng malayo, kukonsumo ka ng madaming gas bago ka pa makapunta ron. Hindi katulad dito, pwede kang malibre sa pagkain kasi nga pwede ka umuwi kung sakaling lunchtime na at medyo matumal na, pwede ka na umuwi, kumain, tapos bumalik ka na lang uli. So yun lang naman sa akin mga ka-B1 Moto. Ang gusto ko lang i-share yung talagang totoong nangyayari sa sistema ni Grab. Pero syempre, tayo pa rin mga rider ang magdidesisyon dyan bandang huli. Ang akin lang is nagsasabi lang ako kung ano yung realidad. Siguro yung iba hindi papabor sa mga sinasabi ko, alam ko naman yun, may kanya-kanya tayong opinion. Pero syempre, ako entitled ako sa sarili kong opinion kasi yun yung mga nararamdaman ko, yun yung mga na-experience ko. Kung hindi nyo pa na-experience yun, yung mga na-experience ko regarding sa sistema ni Grab, sana wag nyo na ma-experience. Lalo na kung yan lang naman din yung pinagkakakitaan ninyo, wala kayong ibang pinagkakakitaan at full time kayo kay Grab. So yun, sana dalangin ko na lang na maging maayos pa, pumabor pa rin sa mga rider yung sistema. And wag sana mangyari sa inyo yon para hindi mo nyo na maranasan yung mga naranasan ng ibang rider na talagang hindi pumabor sa kanila yung sistema ng pagbabago ni Grab. Siguro hanggang dito na lang mga ka-B1 Moto. Sana nagustuhan ninyo at naging informative sa inyo ang video natin ngayong araw. And always remember mga ka-B1 Moto, pray before you ride, ride safe, God bless. B1 Moto out! Bye-bye!
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.